Mm. Yummy. Kain na tayo! Tara! Okay, Kuya Mar, ibang hindi na muna tayo mag-igat ha.
<laughs>
Mangunguha tayong bayoko.
Anting naman naman ako.
Um, siguro mga sandang piraso, Kuya Mar. Puro yan, kaya niready ko ng mga gamit ko.
Dami naman yun.
Tara, lusong tayo. At may mga kasama nga pala tayo dito.
Bing!
Si Bing. Sa'yo, humahawak ng camera.
Cargot.
Yung may hawak na yan, malupit yan sa pangunguha ng escargot. O tara na, dito na tayo. Dapat pala nakabota.
Oo nga, di ko na ito.
Madulas sa daan, maputik. Ito yung tinatawag na bayoko o escargot. Ibig sabihin ng escargot, snail. Nasa pamilya sila ng mollusk. O yung tinatawag na malalambot ang kanilang katawan, walang buto. Napakasarap nito, exotic ito. Sila, nabubuhay sila dito sa gubat. Hindi mo sila gaano makikita sa araw dahil natatabunan sila ng mga damo, natatabunan sila ng mga dahon. At sa gabi mo lang sila makikita dahil gumagapang sila sa gabi. At ang kinakain nila, damo o dahon ng mga puno, herbivore sila. Pero napakasarap nito. Lulutuin mo siya dapat na maayos kasi pag half cook, delikado dahil marami silang parasite sa katawan. Napakabagal nilang kumilos. Alam nyo ba itong escargot? Sila mismo ang gumagawa ng sarili nilang bahay. Meron silang mga organ. Ayan, oh, kagaya niya, naglalaway sila. Oh. Naglalaway. Nagsisecrete sila ng kanilang mga laway na later on, tumitigas yan at nagiging calcium carbonate at yan ang nagiging shell nila. Habang naglalabas sila ng kanilang laway, tumitigas yan hanggang sa lumaki ng lumaki. Kaya magtataka ka, bakit yung mga ano, wala ka nakakita kagaya ng umang? Iba sila sa umang dahil sila mismo ang gumagawa ng sarili nila ng shell. Napakasarap nito, escargot. Ang ginagawa nila dito sa Laguna, pinapakuluan. Tapos pagkapakulo, tatanggalin nila yung pinakabituka at titira nila yung mga laman. Lulutuin nila, pwedeng gawin sisig, pwedeng gawin ginatan. Napakasarap nito. Ang dami namin nakuha. Ito, asan na yun? Itong huli namin, oh.
Mga isang oras lang kami siguro. Mga twenty piraso na ito. Marami-rami na rin. Masarap ito bukas, lutuin natin. Ito yung nahuli namin kagabi, oh. Around seventy pieces ito. Approximately six to seven kilos. Ang dami nito. So, susunod na procedure natin dito, uh, sasabawan ito, tutubigan natin, and then pakukuluan. Sabi ni Kuya Bar, mga isang oras daw ito hanggang sa lumambot. And then afterwards, pagkalipas ng isang oras, tatanggalin natin yung kanyang laman, bituka, and then uh, luto kung anong gusto. Pwedeng ginatan, pwedeng gawing sisig, and so on. Masarap ito. <laughs> For the first time, gagawin natin ito dito sa Majayjay. Isang uh, exotic. Exotic na recipe, exotic na bayuko. Ngayon ko lang matitikman ito. Tara, luto tayo. Ganito katagal mag-process ng bayuko. Inabot tayo ng dalawang oras sa pagpapakulo. Then after nito, tatanggalin yung laman, iwan yung bituka, iwan yung shell. Ang kukunin natin yung laman lang. Grabe oh. Pure meat. Very rich in protein. Very minimal ang kanyang fat. Napakasarap nito. Lulutuin pa natin ito. Depende kung anong gusto nating luto. Pwedeng ginatan, pwedeng sisig, o kung ano pa man. Napakasarap nito.
Malambot na kaya yan?
Palagi ko isang oras kalahati na ito eh. <laughs> Na nilaga.
Kanina, kanina nilagyan natin ng uh, ginisa lang ano?
Hmm,
Sibuyas, bawang, tapos may luyang dilaw.
tapos may swete.
Aswete, tapos may toyo.
Hmm.
Tapos niyan,
Adobo sa toyo. Pag after ng adobo, matuto ito, nalagyan ng gata.
oh. Oh, tawag dito ay adobo sa gata.
Hmm.
So ito yung una nating menu, unang recipe na ginawa. Simple lang, adobo ay tapos adobo siya sa gata. Uh, nilagyan ng toyo, basic gisa, nilagyan ng toyo, tapos maya-maya lalagyan na natin ng gata.
Diyan kasi ang luto sa Majayjay. Ganito yung adobo sa toyo, tapos gagataan.
Oo. Hmm. Bayuko na adobo sa gata. Very exotic. Masarap. Hmm. Yummy. Masarap. Hmm. So, binibing ko sana siya na. Sisig na bayuko dito sa Majayjay, Laguna. Very exotic. Napakasarap. Amoy pa lang. Sisig. Mmm. Creamy. Yummy. Masarap.
Kaya,
Kain na tayo! Tara!
Eh, sinaksak na yung kanina eh. Hindi, yung... <coughs> Naiwan yung bayo ko, nauubos yung sisig.
Gano'n nakarami yan?
ito.
Ba, mga ilang piraso kaya yan?
Oo. Mahigit twenty na to.
Yan.
Oo.
Ang dami na rin. Kay Kuya Amar, meron na rin siya eh.
Dami ito sa'yo.
Wala kang ano eh.
Ang lalaki rin.
Ang laki oh.
Sulit na rin.
Hmm.
Ano gawa natin dyan, ano pa?
So, nakaisang oras lang kami.
Oras pa lang.
Ito sa amin dalawang diretso ito.
Nakakuha din.
Isang oras. Hmm? Tapos si Kuya Mar, siguro mga twenty peraso na rin yung kanya. Uwi na tayo. Nakapagod din maglakad. Puro gubat ang niyayapakan tapos maputik. Uwi na tayo. Marami na siguro ito. Tara.
Ay, tara.